Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon ang pag-uusapan natin ay
Kung pwede bang magkonsagra gamit ang salitang Ingles o ang ating sariling wika. At ang pangalawang tanong ay kung meron bang dasal ang totoong mutya. So marami tayong mga tanong dito, limang tanong ito lahat, sasagutin natin.
Kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Unang tanong mula kay Robin Hood. Lah, baka si Senator ito. Bro, pa-request po ng topic tungkol sa libo na niyog, kung ano ang tunay na bisa nito. Totoo ba na mabigat ito sa kabuhayan? Actually, ang pinakabisa talaga niya, yung walang mata, ay kabal. Maraming nagsasabi ha, hindi lang galing ito sa akin ha. Usually, yung mga modern ngayon na babaylan, so sinasabi nila na sa sobrang kabal daw nito na spiritual, pati swerte daw ay hindi makapasok. So, hindi siya malas. Bale, sa sobrang shield lang niya, yung positive energy ng swerte, hindi makatalab sa'yo. So, kung gagamit ka ng libon na niyog, mas okay na meron kang sariling trabaho o sariling sweldo. Pero kung negosyante ka, kasi yung negosyante parati yung nag-aabang ng opportunity para sa sales. So, medyo hindi ko rekomendado. Pero kung meron kang sweldo, wala problema kasi fix naman yung sweldo mo eh. Kahit may gamit ka pa, hindi naman yun maano kasi yun na yung sweldo mo. Pero yung opportunity, lalong-lalo na sa business, so hindi ko nire-recommend. Pero nasa sa inyo pa rin kung gusto niyo ganun. Kung iba yung paniniwala nyo, hindi ko kayo mapipilit. Pero para sa akin, base na rin ito sa mga napagtanungan ko ha. Yung mga modern na babaylan, may mga opinion dito. Yung mga taong may psychic ability, yung mga psychic practitioner, sabi nila, malakas daw talaga ang shield. So yung shield naman na kabal pang physical, so hindi yun basta-basta gagana. Kailangan mo yung debosyonan at may tamang orasyon para doon. At may tamang deity na dinadasalan para mapagana mo yon.
Question number two, so user, eh, walang pangalan, username lang nakalagay. Yung batong omo bro, bawal pa rin ba dalhin sa lamay o sementeryo? Alam mo yung mga ganitong tanong, mga kalokohan to eh. Kasi yung mga agimat nyo, anting-anting nyo, merong limitasyon, ibig sabihin mahina yung mga anting-anting nyo. Na-explain ko na yan dati. Kung ang pinagmulan ng kapangyarihan ng iyong anting-anting ay mula sa isang entity na negative vibration o low vibration entity, hindi naman sa bawal siya dalhin sa lamay o sementeryo. Pero mag-a-attract siya doon ng mas malaking negativity. Kaya ang dulot niya sa'yo, mabigat sa buhay at pwede ka rin kapitan ng mga, syempre, katulad din ng negative entity. So mga masasamang espiritu. So yung mga sinasabi na bawal-bawal na yan, yun yung mga taong hindi alam kung ano ang kahulugan ng kapangyarihan. Kasi maraming klase ng kapangyarihan. Meron nagmula sa kadiliman, yung negative energy. Meron din nagmula sa liwanag, yung positive energy, yung high frequency. Pinag-aralan namin yan eh. So yung mga mangmang, sinasabi pa na ako pa daw ang kulang sa aral. Pero yung mga lokong to, ito yung mga klase ng tao na tumatanda na lang na ignorante. Kasi hindi tumatanggap ng mga bagong aral. So hindi ko sinasabi na ikaw yan, sir, ha? Yung iba lang ha, yung iba lang na parating nagko-comment na gumagawa ng defense mechanism. Parang mga political fanatics eh. Imbis na tumanggap ng bagong leksyon, so gumagawa lang ng defense mechanism at mga positive explanation kuno para lang mapagtakpan ang kanilang mga kapalpakan. So ganun lang yan. Positive and negative energy. So kung positive energy ang amulet mo, o sabihin natin yung bato omo mo, ang gabay nun ay isang anghel. Ito, example lang ha, kasi wala naman talagang anghel na sumasapi sa mga bagay. So example lang ito. Pwede mong dalhin yan kahit saan. Pag positive ang kapangyarihan ng iyong bato omo o kahit ano pang anting-anting na yan o agimat man yan. Kasi hindi yan kakapitan ng mga negative energy. Kasi takot sila doon eh. Masisira sila. So next question ay mula kay Marbs Monay Channel. Sir, ano naman po ang ibig sabihin kung malaki lang ang kanan na hiniliit? Ganun po kasi sa akin. Nagdidebosyon po ako. Napansin ko mas mataba siya kaysa kaliwang hiniliit na daliri ko. Sana masagot po. So pa-check up ka kasi kung hindi siya humaba, lumaki lang, so maaring may infection or arthritis.
Kasi hindi naman lahat ano, spiritual. Kasi itong mga ganito mga tao, huwag kayong magtampo kaagad ha, kung hindi spiritual ha. Kasi yung iba masyadong mga iyakin eh. Pumupunta din sa ibang mga video ko, doon na nagko-comment ng mga mga pasaway na comment. So wala akong pake dyan. So ganito, huwag iyakin. Una, pakiramdaman mo, baka hindi yan spiritual, baka physical yan. Kasi hindi naman lahat-lahat spiritual agad ang dahilan. So sabihin natin spiritual. Kapag ang tao ay may anting-anting o medalyon, kapag hindi pantay ang daliri, ibig sabihin may sapi na yung medalyon niya. Pero malalaman mo yan na nang dahil yun sa medalyon, kapag hinubad mo yung medalyon ay bumabalik sa normal ang iyong hinliliit. So magpapantay siya. At pwede rin natin sabihin na baka inborn lang. Ganyan talaga siya na dati pa, nung isinilang ka, ganyan na talaga yung itsura niya o yung size niya. So marami mga factors, hindi spiritual kaagad. Sana kung spiritual o hindi man, huwag kayong iyakin. Tanggapin nyo, marunong kayong tumanggap ng katotohanan. At ang pang-apat na tanong ay mula kay Black Raven. Bro, may English ba na konsagrasyon at pagbinyag sa gamit? Ayoko kasing gumamit ng Latin kasi hindi ko naintindihan. So, okay tong taong to ah. May logic tong taong to. Hindi siya gumagamit ang hindi niya naintindihan. Yan yung tama. Yan yung may saktong pag-iisip, hindi ignorante. Bro, masasabi ko lang, yung iba nga na nagpa-practice ng mga Wiccan, nagpa-practice ng witchcraft, hindi naman lahat ng inuusal nila ay hindi nila naintindihan o hindi sila umuusal ng hindi nila naiintindihan. Ang the usual pa nga pag Wiccan, English pa nga o pwede sa sarili mong wika. Kasi pag nagkonsagra ka, hindi mo naman kailangan ng lingwahe eh. Ang kailangan mo, koneksyon kung saan na Diyos o kung sinong Diyos mo siya dinidedicate para doon magmula ang kanyang kapangyarihan. Pwede ring hindi sa Diyos, pwede ring sa kalikasan. Pero uh, dapat alam mo kung paano mag-meditate at kumonek doon sa mga enerhiya na yon. So hindi kailangan ng lingwahe, hindi kailangan ng Latin o ano paman. Kahit sarili mong lingwahe, kahit Tagalog, Bisaya, English, pwede. Ang importante, galing sa puso at may malakas na manifestation. Yung malakas na manifestation ay may kasamang enerhiya o may laman ang iyong mga sinasabi. Hindi yung minimemorize mo lang. Kaya nga yung iba, palatin-latin pa dyan, hindi naman gumagana kasi minimemorize lang nila. Walang laman. Hindi nila alam kung ano yung kahulugan. At ang panglimang question ay mula kay Ali Untong. So marunong ito magbisaya. I-translate ko na lang sa Tagalog. Good evening bro. Ask ko lang Migs. Ang mutya ng bulalakaw, kulog, kailangan pa ba ng orasyon para gumana? So shout out sa'yo, sir. Sana nasa mabuti kang kalagayan at happy ka lang dyan. Enjoy your life. So ito yung sagot ko. Kung ang tangan mo ay tunay na mutya, yung may gabay, hindi niya kailangan ng orasyon. Ang kailangan dyan ay yung salita na ibubulong or ibibigay sa iyo ng gabay mula sa panaginip. Either pangalan niya or isang salita na konektado sa kanya na pag binibigkas mo, lumalakas siya. Yan yung kalokohan ng ibang Pinoy. So sabi nila may mga orasyon daw ang bawat mutya. Kaya nga tinawag na mutya kasi may angking galing. Yung iba, defense mechanism nila para mas lalo daw lumakas. Mali yon. Kung gusto mong mas lalong lumakas yung mutya mo, dapat alam mo yung pangalan ng gabay ng mutya na yan. Kasi yun yung imamantra mo. Kasi lalong lumalakas yan kapag sinasambit mo o wino-worship mo ang kanyang pangalan. Kung ang tinatanong mo ay yung bulalakaw, ang bulalakaw po ay may natural na yang energy kasi natural yan na nangyayari sa sanlibutan at sa kalawakan. So hindi na yan kailangan ng usal, meron na yang sarili niyang enerhiya. Ang problema dyan, pag inusalan mo ng mga Latin o kung ano pa yang salita na hindi mo naiintindihan, ay maaaring makurap ang energy na nasa loob niyan. At ang mas mangimbabaw pa ay yung demonyo o fallen angel na sumakay doon sa Latin na inusal mo. So yung kulog, kailangan pa ba sa orasyon para gumana? Actually, yung mga tunay na mutya, hindi talaga kailangan niya ng usal. Kahit ano pang defense mechanism na sinasabi na na para mas lalong lumakas. Mali yan na paniniwala.